Ayan, ayan, ayan. Kain tayo ng banana. Ayan, oh. Hinog na yung aming dala. Bigay ng lolo namin galing sa silang. Ayan, nasaan na ba yung... Ah, ito pala. Ito pala. <laughs> Ito, senyorita. Senyoritang saging. Ito, ano na. Kinain na ng ibon to eh. Ayan. Ang bilis na hinog. Kailangan daw kumain ng saging ng medyo mapakla-pakla pa. Maganda sa diabetic. Itong senyorita, hindi siya masyado matamis. Kaya, mas gusto ko hindi balatan lahat. Yung may natitira pang balat, ganyan. Ito. Ito ang mapakla-pakla. Masarap sa high sugar. Maganda sa high sugar. Ito lang sa ibabaw ang aking, ngayon, nadala lahat. Ang sa ibabaw lang ang aking kinuha. Ito kakainin ko yan. Kasi yan ang mapakla-pakla. Kaya, hindi tataas yung sugar mo. Nasa level kasi sugar ko. Hello. Mapakla-pakla siya. Mahinog agad. Kagabi nakain ko ilan lang piraso. Green pa siya. Ngayon nagdilaw na lahat. It's sa iba, sa taas. Ayan, ganito. Yan. Ito ay mapakla-pakla pa. Huwag kumain yung mataas ang sugar. Huwag kumain ng maraming banana. Maganda yung mapakla-pakla pa siya. Naku, nababalatan naman lahat. Gusto ko yung may balat. Ayan. Ito ang gusto ko. Wait lang. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo na busog na ako.
Kumain ako ng breakfast is late. Kasi nagpa-blood test ako. Kaya late akong kumain ng breakfast. Ito na yung breakfast ko at lunch. Ewan ko kung kain mga bata nito. Maliit lang, maliit. Pagpunta namin sa silang, kakaharvest lang kasi nila ng lulo. Ayan. Kaya ito na lang, maliit na lang. Pero okay lang kasi hindi ko naman kayang ubusin to. Dagdag pa ako ng isa. Naku, mamaya, ano na to, madilaw na masyado to mamayang hapon. Kaya, sino bang gustong kumain? Ay, nabalatan lahat. Nadala lahat yung balat. Senorita, senorita. This is <laughs> dito sa Pilipinas, ang tawag nitong banana dato is senorita. Yeah, senorita. Little banana. Little banana. Pero pag maganda yung buwig niya, malalaki. Malalaking ganto. Medyo malaki din ang ano niya, ang ganto. Ang bunga niya. Ito kasi buliliit to eh, kaya maliliit din ang bunga niya. Kaya, ayan. Mamayang hapon, baka hinog na lahat ito. Ayan, hinog na lahat ito. Whew, ayoko pa naman kumain na ano. Ayoko pa naman kumain maraming saging dahil ang aking sugar, is in the border. Ayan, kanina, nagpa-blood test ako. Dalawang hospital lang <laughs> pinuntahan ko. Hindi sila parehas sa ano. Siyempre, hindi parehas yung price. Ayan, pumunta ako sa mas mura, siyempre. Ayan. Super init dito sa Philippines. It's too hot. Here in the Philippines, it's too hot. And I always on the aircon whole day and all night. All day and all night. Yeah. Maybe my bill is, last month, my bill is almost 10,000. Maybe this month is maybe 15,000 pesos. 15,000 pesos is not a dollar. Okay.
Thank you very much for watching. Thank you, thank you. See you later again. Bye-bye, mga friendship.